Na ayo, dalawa.
Kaya magandang uh, tanghali na, yan, kakain naman po tayo. Yan po, at ito po update natin kay Nanay Gina Kayas. Yan, sana nga po numanap na natin yung uh, tunay na pamilya ni Nanay. Ang ulam po namin ay yan, isda po, at saka yan, uh, tinolang uh, tulya po. Nay, nakay kang tulya, Nay. Nakay ka pong tulya? Hmm.
Oo.
O, magpasalamat ka. Kanino ka magpapasalamat po, Nay?
Si Ate, ano, Erica.
At
Ate Erica, Amiga Mamili, yung tatlo.
Ate Marilyn. O, ano sasabi mo sa kanila?
Ate Marilyn, Ate Julie, Biga.
Ate Julie, hindi. Ate Marilyn, Ate Erica, maraming salamat po.
Mm, mm, mm.
Sabi mo nga, mahal na mahal ko po kayo.
Oo, oo.
Ikaw nga.
Oo, oo, Max lang, sabi ko.
<laughs> Ayun nga po, no. At uh, okay na ng mukha ni nanay.
Mm, Max na yun, oo, Max na yun.
Hulaan nyo na yung ulam natin.
Oo.
Hulaan nyo po anong ulam natin.
Nang kuan, yang Arikana na.
Eh, sabihin nyo muna po, uh, Ate Marilyn, Ate Erica.
Mm, nagyan ka ya, lang.
Nay, sabihin mo dali.
Manang, ma, miga, manang, manang.
Ano po sasabihin nyo kay Ate Marilyn, pati kay Ate Erica?
Aduy, biga.
<laughs> Ayan po, kain na po kayo na yun.
Mm,
Ito po.
gaga.
Mapasok po kayo ha.
Oh.
Ayan po, kakain na po si nanay. Ang dandahan po, matinik po kayo. Yung isda po yung binili namin, hindi gaano po matinik.
Mm-hmm.
Ito po sabaw na yun. Ito po kutsara, ito po kutsara. Wow, sarap ng kain ni nanay.
Mm.
O, higop kang sabaw, mainit yan ha.
Mm.
Magpataba ka, pagpakalakas nay. Kain ka lang ng kain para ano, mataba.
Sila. Gagawin sila.
<laughs> Tinitignan niya pati oh. Ano po nay lasa?
Mo.
Masarap po ba nay?
Mm.
Nay, masarap po ba? Hmm, tignan niyo po oh. Hmm. Masarap niya kumain. Nakakaengganyo kumain si nanay. <laughs> Matinik ka nay ha. Si nanay naman po marunong kumain ng isda.
Mm.
Sa mga nag-aalala po kay nanay, uh, huwag po kayo mag-alala at marunong naman po si nanay kumain ng isda.
Mm. Mm. Mm.
Wow! Dandahan po nay, may mga ano. Hmm. Dandahan po. Masarap po ba na yung sabaw nay? Nay? Manamit nay? Manamit?
Mm.
<laughs> Maraming maraming salamat po Ma'am Erica.
Mm.
At ano po ay nagpadala po ulit si Ma'am Erica para po sa pagkain uh, namin, no? Para lalo kay nanay. Maraming maraming salamat po Ma'am Erica at Ate Marilyn. Nang bumili po ako uh, ng ano, ng isda muna tsaka para maiba naman yung luto at mukha ano si nanay ng ano, ibang lasa. <laughs> Puro na lang po kasi manok at ano, ang ulam namin uh, baboy. <laughs> Kaya kaya nag-ano naman po kami isda tsaka ano, mamaya po baka magpakbet po kami.
Punta.
Kaya chop suey kasi malapit naman po yung palengke dito, bibili na lang po kami mamaya.
Mm.
Ay, maraming maraming salamat po ulit, Ma'am Erica at Ate Marilyn.
Mm. Mm.
Supportahan niyo po sa Ate Marilyn at ang Team Puray.
Mm.
At ito pong update natin kay Nina, Nina, <laughs> Nanay Gina Kaya. So, pasalamat ka, Nay.
Hindi siya mag dahil sawa ko na.
Wala na. Busy na si Nanay sa kakakain.
Salamat sa Diyos.
Higop ka po sa bahay ko.
Mm.
God bless po sa lahat. Ito pong update natin kay Nanay Gina Kayas.
Mm, ako na. Ito na.
Huwag niyo pong kalimutan i-share ang ating video.
Ito ah.
Yan. God bless po.